So ayun mga boss, welcome back to my vlog. So magbablog na tayo ulit at ibabalik na natin yung mga kotse natin kasi matagal ako napahinga sa pagbablogging. So ngayon vlog natin, kung mapapansin nyo, may nawawalang kotse. Wala yung SIR natin kasi pinakulayan ko ulit siya, pinapalitan ko ng kulay. So tara, ano kaya ang gagamitin natin kotse? So baka EK Hatch ang gamitin natin na kotse para makita nyo na rin itong EK Hatch natin. So yan, nakaturbo yan mga boss. So ito gamitin natin. So bago gamitin ang lahat, check muna natin yung mga kailangan i-check. So sa mga nagtatanong sa akin, ano ba ginagawa ko sa aking hood exit? Ayan po, pag hindi ko ginagamit, tinatakpan ko siya ng plastic or ng basahan na may plastic para pag umulan, hindi siya papasukin ng tubig. So yan mga boss, punta na tayo. So ayun mga boss, at nandito na nga tayo sa pinagpapagawa natin na shop. Dala natin yung EK Hatch natin syempre. So ang pinapagawa ko ngayon dito ay yung aking SIR. Yan, pinapapalit ako ng kulay kasi may bago akong gagawin din sa kotse natin na yan. So ito yung ating EK Hatch. Ito ang ating SIR. Yan. Baklas-baklas na ulit. Papalitan natin ng kulay. Yan. Tapos ito yung bago natin pakabit, spoon caliper na orig, tapos Dixel rotors, tapos ARP na long stud. Syempre, para makapag-ano tayo ng maraming spacer, mas lumabas siya pag tayo nag-wide fender. Tapos syempre nakabili tayo ng J-Blood. Nakakabit na to dati sa EK Hatch. Kaso nagpalit ako ulit ng concept at ikakanyo ko na lang siya. Tapos ito naman ating SIR. Yan.
Dami naman gagawin dito. Baklas na naman lahat. So, ito yung hood natin mga boss. Monster hood yan dito sa SIR. Yan. So, kikinisin pa yan. Kasi ang pag-fiber, ano yung boss, pag-fiber, di ba? Alon-alon. Kaya may masilya na ganito.
Oh, so in-apply natin yung masilya para matuyo, lumapat lang siya ng gusto.
Oo, tapos pag tinignan mo, pantay, hindi siya yung mawavy. Pero yan, manipis lang yan mga boss kasi lilihain pa yan para lang pumantay. Yan, dito yan sa SIR natin. Napakasaya mag-Honda. Pag na-tripa mo magpalit ng kulay, palit ng kulay. Kasi nga pala, tinanggal ko nga pala yung turbo nitong SIR natin kasi dapat dati ibebenta ko siya. Kaso ngayon, nagbago na isip ko at bubuhin ko na lang ulit siya na pang-ari ko na kasi pangarap ko to dati nung bata ako. Hindi ako nagkaroon-karoon nito. So ngayon, last year ko pa to nakuha, naka-turbo to. Tapos carbon-carbon, hood, fender, pintuan, trunk. Yan yung mga carbon dati. Tapos binalik ko siya ng all steel, ginawa kong orange para magmukhang stock-stock na lang. Pero yung makina, malakas pa din. Kumbaga, ang tawag doon ay sleeper build. Yan mga boss.